Naniniwala ka ba sa mga duwende? Halika't sabay-sabay nating panoorin ang mga duwendeng nakuhanan ng video sa iba't ibang lugar. Ikaw na ang humusga kung naniniwala ka sa mga videong ito o gawa-gawa lamang ito ng mga taong malilikot ang isipan o kathang isip lamang. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start!
低着头，期待白昼，接受所有的嘲讽。
Number 1. Isang bata ang kinukuhanan ng video ng kanyang ina habang ito ay naglalaro. Nang biglang may nahagip ng kamera na isang duwendeng tumatakbo papunta sa ilalim ng mesa. Kwento ng ina ng bata, madalas daw niyang mapansin ang kanyang anak na parang may kalaro at kinakausap na kung tawagin ay imaginary friend. At nalaman nila sa video na ito na duwende nga ang kalaro ng bata. Kayo, ano sa palagay nyo? Duwende kaya ito? Number 2. Isang grupo ng mga nakamotor ang nagda-drive habang may nakuhanan ng kanilang video na isang nilalang sa gitna ng daan sa bukid. Sabi ng iba, ito daw ay isang duwende. Dahil sa gulat nila, napahinto sila sa pagda-drive. Agad namang tumakbo ng mabilis ang duwende at sa sobrang bilis nitong tumakbo, hindi na nila ito naabutan. Narito ang video. Sa inyong palagay, duwende kaya ito? Number 3. Kuha ito sa may bandang likod ng bahay nang biglang may sumilip na may maliit na nilalang. Ayon sa kumuha ng video, madalas daw nilang makita na nakatira sa likod ng bahay nila ito. Hindi naman daw ito namiminsalan ng tao at ito daw ay mabait. Narito ang video.
Sa inyong palagay, duwende kaya ito? I-comment nyo naman sa comment section below. Number 4. Sa video na ito, may dalawang pulis na rumisponde sa isang sasakyan sa liblib na lugar. Agad namang lumabas ang isang pulis para mag-usisa sa kotse at tila may napansin itong kakaibang nakita sa loob ng sasakyan at nang bigla itong agad tumakbo sa isang kotse ang isang pulis at inatake ito ng mga maliliit na nilalang na kung tawagin ay mga duwende. Narito ang video. Sa inyong palagay, mga duwende kaya ang mga ito? Number 5. Makikita sa video na ito ang dalawang lalaki na naglalaro ng bola nang may biglang gumalaw na maliit na nilalang at dali-dali silang nagtakbuhan dahil sa nakita nilang duwende. Narito ang video. Sa inyong palagay, duwende kaya ito?
Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button at bigyan mo na rin ng like ang videos na ito. Maraming salamat!
Number 6. Habang nag-uusap-usap ang mga magkakaibigan ay may biglang sumulpot na isang nilalang na hindi maipaliwanag kung ano ito. Nagulat naman at kinilabutan sila nang kanila itong nakita. Narito ang video. Sa inyong palagay, ano kaya ang nilalang na ito? Number 7. Isang grupo ng kalalakihan ang nakapansin sa isang maliit na nilalang sa di kalayuang lugar na tila ito ay nagpapasikat pa sa kanila. Nang matitigan nila ang maliit na nilalang, isa pala itong duwende. Agad naman silang nagsigawan at nagtakbuhan nang ito ay kanilang makita. Narito ang video.
Sa inyong palagay, duwende kaya ang navideohan nila? Number 8. Dalawang bata ang naglalaro ng bola nang nagsigawan dahil may biglang sumulpot na duwende sa may pintuan. Narito ang video. Sa inyong palagay, duwende kaya ito? Number 9. Isang guard ang nakaupo habang nagbabantay nang biglang may sumulpot na duwende sa gilid ng daanan. Kumaripas naman ng takbo ang bantay dahil sa takot nito sa kanyang nakita. Narito ang video. Sa inyong palagay, duwende kaya ito? Number 10. Nabidyuhan ang maliit na nilalang na ito na napakaitim. Pinaniniwalaan na ito daw ay isang elf o duwende. Ang video na ito ay kuha sa bansang Iran. Kayo, ano sa tingin nyo? Totoo ba o hindi? Narito ang video. Kayo, naniniwala ba kayo sa mga duwende kagaya ng mga navideohan nila sa video na ito? I-comment nyo naman sa comment section below kung naniniwala ka at i-share ang iyong idea patungkol sa mga duwende. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, huwag niyo sanang kakalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-update kayo kapag may bago akong upload ng mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ang mga duwende ay ang mga maliliit na nilalang na nagbibigay ng swerte o kamalasan sa mga tao. Dito sa Pilipinas, sinasabi na ang mga duwende ay nakatira daw sa mga bahay, sa ilalim ng lupa, sa mga bahay ng anay o sa mga liblib na lugar. Sila ay kilala sa pagiging mabait at masama ayon daw sa mga kulay nito. Halika, samahan niyo akong alamin at tuklasin ang iba't ibang mga kulay ng mga duwende at ang mga kaugalian ng mga ito.